Can you now name the personalities na related sa ledger na dala ninyo, ledger or voucher?
Ah, Your Honor, ah, okay lang po ba isasubmit na lang po namin sa inyo? Ah, babanggitin ko na lang po ang mga pangalan po ng nakuha ko lang po. Opo. Ah, ang nandito po ay si Oo. Ah, si ano po, si Kong Roman Romulo, <clears throat> si Kong Marvin Rillo, si Kong Dean Asistio, si Kong Patrick Vargas, si Kong Marivic Pilar, si Kong Jojo Ang, si Usec Terence Calatrava, si Usec Bernardo. Ito lang po ang naano ko po na
Amounts at saka dates.
ay okay lang po, Your Honor, kung ano na lang po, ah, executive session na lang po para po sa ah, submit na lang.
Alam mo, subpoena duces tecum yan.
Ay, isasubmit na lang po namin po ito po. Submit.
Basta, ganun din yan, mababasa rin. Basahin mo na lang.
Masyado marami.
Hindi ko ma... Hindi ako makarelate sa'yo.
Your Honor, okay lang po ba isubmit ko na lang po kasi masyado pong mahaba.
Nandiyan na yan eh. Never mind.
Submit na lang.
Ganon din yan eh. Pahirapan pa, may kami pa magbabasa.
Ah, Your Honor, ah, umpisan ko na lang po kay ano kay Usec Terence Calatrava. Ah, ano po, y- ito po yung mga date niya. Ang date po niya is ah, December eleven, ah, Your Honor, ah, December eleven, twenty twenty-four po, ah, thirty percent po, kay Terence Calatrava po ito. Tapos nung December eleven po is ah, another thirty percent ulit of ah, ano po to, parang one hundred million at saka fifty million.
thirty percent of one hundred million.
Ah, yes po, Your Honor. And then ah, March twenty-five is another ah, fifteen and thirty percent.
Dali, may, may project yan naka-indicate kung anong project.
Ah, yes, Your Honor.
Oh, sige, anyway, sige, proceed.
March thirty-one, ano ko na po? Ah, March thirty-one is fifteen million. November twenty is ah, fifteen million. December five is ah, eighteen million. December six is ah, one point five. December seven is ten million. December fourteen is nine million. January twenty-two is fifty-three million. January eighteen is fifty-three million. April eighteen is uh, one hundred one million. May three is five million. May three is five million. Uh, kay Usec Bernardo naman po, through his, ano po, kay D E Manny Bulusan, uh, nung January four is uh, Ay twenty twenty-two is uh, two point four five zero. January twelve, twenty twenty-two is uh, three point six seven five. September twenty twenty-two is two million two six eighty. September seven is two million six eighty. March twenty-nine, seven mil, seven point three. March ten, seven point three. March twenty-nine, seven point three. March ten, seven point three. Kay Kong Roman Romulo naman po, through
Mister Chairman, uh, just quick intervention.
Yes, uh, Senator Sotto.
Pwede ba i-confirm ho to ni Mister Bernardo? Kasi nandito na rin si Mister Bernardo para alam natin kung ah, nagsasabi ng totoo.
Good point. Good point. Yes, uh, Usec Bernardo.
Uh, Mister Chair, uh, according to ano po, Discaya, it was given to Manny Bulusan. So, kung ako man po ay mayroong alam dito, I have to match with my records because pagka po ako ay mayroong ganyan, as I stated earlier, meron po akong proponent. Meron pong project na katumbas yan. So, I will have to match that with the projects if really it's true. However, considering that it was given to Bulusan, I will have to ano with Bulusan. Yun po, Mister Chair.
Pero Mister Bernardo, may binibigay sa inyo si Bulusan na pera.
Meron po akong nabanggit kanina na meron pong proyekto na si Manny Bulusan po ang ah, katulong ko.
Ima-match nyo lang kung, ah, kung, kung yung sinasabi ni Mister Discaya match doon sa binibigay ni Bulusan.
Yes.
Pero ang, ang, ang tanong ko, mayroong binibigay sa inyo si Mister Bulusan?
Titignan ko. Meron po, Mister Chair, kasi nga po, nabanggit ko po na there were projects with the proponents that I'm taking charge sa Manny Bulusan po.
Nung binigay sa inyo ni Manny Bulusan, sinabi ba niya galing kay Mister Discaya? I'm sure sasab- sasabihin niya.
Wala po.
Hindi naman pwede magbibigay lang siya ng pera sa inyo na walang source.
Hindi ko po maalala kung gano'n, Mister Chair. I, I still have to match this with ano. Komple- meron naman po yun.
Never, sa dami hong, sa dami niyang binigay ho sa inyo, never sinabi ni Bulusan galing ho to kay Mister Discaya?
Mister Chair, si Bulusan po ang binigyan niya, hindi po ako.
Oh.
So, hindi ko po maalala kung kailan sinabi ni Bulusan sa akin yon. When I have to, have to match this with Bulusan po.
Hindi niyo naman di, dinideny niyo na galing kay kay Mister Discaya o hindi niyo lang humaalala na kailangan niyo i-check?
Hindi ko po maalala, Mister Chair.
Kailangan niyo lang i-check.
Yes po, Mister Chair.
Okay.